Ay, medyo pahirapan na naman ang paghahawak, mga kasingko, dahil nga tingnan nyo yung ating pinto, eh napakalaki. Pag binuksan mo lahat yan, eh talagang makakawala. Kaya medyo hinay-hinay lang. Dahil hahawak tayo ng mga pulang kabayo, eh, este pulang kalapate. Mga kasingko, try natin itong nasa bungad lang. Yung mga nasa bungad lang muna dahil napakahirap maghawak. Yan, yan, ko. Yan, bali ito yung isa. Kung makikita nyo siya, eh parang solid red na siya. Ayun, ang ganda. Tsaka yung pagka-solid red niya, eh, tawag nga nila dito, eh, chocolate. Mga kasingko, chocolate. Kalawang. Ito yung mga kalawang line. Ayun, oh, ang ganda niya. Bali siya isang, parang nagboborga pa, malalaki pa ilong eh. Ayun oh, ang gaganda pa ng mga dala ng tropa pips natin eh. May mga leg band naman sila, tapos puro pula. Ewan ko lang kung paanak na niya to o mga mismong breeder niya na nagbawas lang. Pero matatanda na kasi, kaya parang breeder ang dating nila. So ito yung isa. Hindi ko lang alam kung, hindi ko siya alam kung babae lalaki siya. Kung ano sa tingin niya mga kasingko, babae lalaki. Pero maganda oh. Solid red, kalawang. So si Red Grizzle, ah, hindi siya pasok sa parang Red Tiger, pero parang malapit. Tingin ko ang parents ito, Red Grizzle o kaya Red Tiger. Isa sa mga yon. Dahil nga, tingnan nyo, matingkad yung kanyang pagkapula. Ang ganda ng markings niya. Medyo nasira lang yung buntot. Ayun oh, medyo sira lang yung buntot niya, pero yung markings niya ay maganda. Mga kasingko, yan, ang ganda niya oh. Ang ganda na yung, ang ganda ng kulay. Red, Red Tiger. Parang ganun eh.